So ayan, for today's video ngayon ay pupuntahan natin yung tropa natin gumagawa ng kubo para daw sa ano, Valentine's preparation. Kung sino dyan ang gusto mag-rent, kasi alam naman natin tuwing Valentine's ay punuan yung mga hotel tsaka mga lodging house. Dito naman gumagawa si Moy ng parang hotel ata to.
Gumagawa si Kadumog.
Pwede naman dito parentahan daw. Ayan o, kung nakikita nyo, pwede na parentahan. Bale, isang kwarto. Ayun, kung nakikita nyo siya. Bale, ang ano dito, pag short time, ninety-five. Kasi provincial rate tayo. ninety-five pag mga three hours, times times lang natin yan. Tapos hanggang six hours, twelve hours, pwede din mag twenty-four hours. So ayan, inahabol yan hanggang February fourteen. Kasi alam naman natin, punuan yan kayo. Kung sino may gusto dyan, magpa-reserve na kayo. Kasi baka madami ang magpabook kay Moy niyan. Hanggang February twelve to fourteen, tumatanggap na siya. Kasi ano pala ngayon, ika nuwebe. So matatapos pa yan hanggang February fourteen. Ayan, kung makikita nyo. Bali, ano lang yan, electric pan. Pwede na electric pan, pero kutso naman yan ay ginagawa niya para sa kutso na yan. May palikuran doon, panghugas-hugas sa mga ano, sipit-sipit. <laughs> Panghugas-hugas sa sipit-sipit. <laughs> So ayan, siguro matibay naman yan kasi sa unang arangkada kailangan matibay ang pundasyon, baka mabuwal. Alam naman <laughs> natin yung mga sabik na sabik. Pag unang arangkada, malakas yan. Baka mabuwal. So ayan, tinibayan, may mga brace-brace pa. So ayan, matibay ang pagkagawa. Kulang na lang bubong. Tapos dingding. Dito naman sahig. Tapos sabay bili ng kutsyon doon sa ano, sawang. Tapos dito may pinto. Ano lang to, sa Jap double walling para hindi naman kayo masilipan kung sino ang mag ano dito, mag hotel, mag lodge ba. So ayan, ayan, update ko lang kayo sa ginagawang ano, parang anong tawag nito, apartel. Parang apartel ba? Mura lang. Pag short, short time ninety-five. Bali one hundred may ano, tawad na singko. Bali ninety-five lang. Pang <laughs> ano yan, pang ano sa pako. <laughs> Yung singko. Ayan, ginagawa ni Moy. <laughs> Andito si engineer. Ngayon, certified attorney na siya. Dati engineer yan. Ngayon, certified attorney na.
Amo mo.
Habubu, ayun. Engineer.
Mas pait kay masalog pa makita.
Ayun, oh. Uh, ayun, nagpa-selfie pa yung mga ano natin, mga idol. Oha. Oha. <laughs> Ayan si engineer ngayon, attorney na siya. Simula bata, attorney na. <laughs> Dere ka.
Hmm?
Dere. <laughs> Pero no promoted kan mo ginihimo nga kuan lodging house para hit Valentine's.
Well, ano masakit ka rin ba?